Magandang hapon mga idol, mga kasurvive natin dyan. Ngayong hapon, na nabalak namin na maglaot, mag-iilaw sa gabi. Susubukan naman namin na mag-ilaw. Kaso lakas pa ng hangin, saka lalaki pa ng mga alon. Ayan, dalawa lang kami ni Idol Dingdong.
Opo, sana magkalma ngayong gabi.
Sana magkalma ngayon, tuloy kami sa pag- pag-ilaw namin mamayang gabi. Pero pag hindi ito magkalma,
Ano, pag mga alas siyete, pwede pa tayo magsimula mula rito. Alas siyete.
alas siyete.
Pag magkalma, mga alas siyete, tuloy tayo. Pero kung hindi magkalma, baka bukas.
Lakas pa ng hangin mga idol. Ayan o. Time check. Uh, six eighteen na ng hapon. Pero hindi pa nagkalma yung hangin.
Gabi, ganito, kalmada na, wala nang hangin.
Kaya mga idol, dalawa kami ni dalawa lang kami magsama. Ayan, kasi si si Bonbon wala pa siya. May ginagawa. Ayan o. Lakas pa ng alon. Baka maya-maya mga quarter seven, baka maghinto na yung hangin mga idol. Ayan. Kaya good luck na lang mamaya, Dingdong. Good luck.
Ingat, ingat po, ingat.
Alright mga idol, dito na kami sa laot ngayon. Nag-iilaw na. Ayan, sana may mga matambaka na sisilong. Ayan, tapos na kami nag arya ng pamundo namin. Andoon na sa bandang unahan. Time check, yung dumating kami dito, eight twenty ata yon. Mga eight twenty. Hindi ko, hindi ako nakapag-video yung papunta kami dito kasi napakalakas yung alon. Sigurado ako mababasa yung camera pag nag-video ako. Kaya ayan, dito na lang ako nag-video sa pagdating dito. Kaya abang-abang na lang mamaya mga idol kung magsisimula na kami magpakaskas yung gamit namin na rintik. Ah, ito yung gagamitin mga idol. Yan o. Mamaya ito ang gagamitin. Kaya abang-abang na lang mamaya mga idol.
Ano mga idol? May huli. Ano yan? Maliit. Maliit na tamarong mga idol. one zero. Yun. Yun.
Basta.
Damihan mo yan para pang ulam mga idol. Malaki-laki na ng konti. Yan. Para pang ulam mga idol. Ano yan? Ano yan? Burn.
Ah,
Ibang, ibang klase. Hindi na yan matambaka.
Saglit lang.
Yan ang mga idol. Simula na magkain yung mga matambaka.
Yeah.
Ayun. Sa pang malaki mga idol. Pang ihaw. Yan. Iyari ka mamaya sa pang ihaw mga idol.
Kuha ng handol.
Yan ang mga idol. Magdadala tayo ng bokong. Galing sa lubi.
Niyog.
Sa niyog. Yan, para pang ihaw.
Balat ng niyog. Balat ng niyog.
Balat ng niyog. Para pang ihaw. Yan. Mag-iihaw tayo mga idol. Mga idol, kinain na naman daw. Yan. Sige. Pakarami kayo.
Wala man.
Ha? Nakabitaw?
Itaw.
Ayan. Kanina mga idol, oh, may pusit. Pusit yung huli. Yan. Simulan na ako mag apaapoy para sa iihawin natin. Yan. Yan mga idol. Nagpatuloy pa rin ang pakaskas si Idol Dingdong. May nahuli na tayong para pang-ulam. Yan. Time check. ten oh nine na ng gabi. Ayan na si Haring Buwan. <coughs> Ayan na. Uh, malapit na magkaroon ng ano para pangihaw. May mga ilaw doon sa bandang baba mga idol. Nakapaligid lang yung mga ilaw. Yung mga nag-iilaw din. Ayan na yung iihawin mga idol. Dahil dalawa lang kami.
Latag na nga. Ito na nga.
Yan, dalawa din yung iihawin.
Ito na.
Ah, sariwang sariwa mga idol. Ayan yung mata. Birik crystal. Ayan. Ayan na, luto na yung dalawa mga idol. Ayan, saka may isa pa doon sa ilalim. Ayan.
Ihaw na matang baka.
Inihaw. Ayan.
Ayan.
Okay. Brave.
Ayan. Oh. Ayan. Tsaka ito. Kain mga idol, kain. Oh. Mm, sarap.
Ano mo? Hmm?
Kain.
Hmm, kain.
Sarap ng inihaw. Sarap mga idol. Mm.
Yan, alon pa rin.
Yan mga idol, hindi kumalma yung hangin. Magmula kagabi hanggang ngayon, ayan pa rin ang sistema ng dagat. Ayan, patuloy pa rin hangin. Ay. Ay, yan mga idol, mag-aarya sana kami ng mga kawil namin, yung mga buya. Kaso hindi kami nakahuli ng para pang pamain. Wala kaming nahuli kagabi kasi ano, maliwanag pa yung buwan. Kaya ang gagawin namin, uuwi na lang muna. Ayan. Pauwi na kami mga idol. Ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At ayan. Thank you, thank you.
Pauwi na kami mga idol. Pauwi na. Yan mga idol. Ito na kami mga idol. Nakarating na kami sa tabi. Yan. Umuwi na kami kasi walang nahuling pamain. Kaya hindi kasya yung nahuli namin sa mga kawil. Kaya yung desisyon namin, umuwi na lang muna. Para kasi malakas din yung ano, hangin. Hindi huminto mula kagabi, buong gabi. Lakas ng hangin. Kaya see you next vlog mga idol. Maraming maraming salamat.